Girls, ang daming matamis! Kuhanin natin lahat! Paborito kong mga matamis. Gustong-gusto ko sila! Ano ito?
Ano? May nagnanakaw ng candy?
May kumukuha ng matamis.
Hindi sa oras ng duty ko! Huwag mong hawakan!
Gusto ko ng libre! Ay, naku! Aarestuhin tayo at ikukulong sa bilangguan. Kailangan nating tumakbo. Ay, ang bigat niyan. Mga babae, nakalock ang pinto, kaya kailangan nating magtago.
Hindi!
Hindi yon gumagana!
Saan ako magtatago? Nasaan ang... Ah.
Ikaw ba? Mabilis kitang mahahanap.
Salamat.
Aha! Natagpuan kita!
Hindi! Hindi!
Tulungan mo
Ano?
Hindi!
ako!
Hindi!
Magkakasakit ako!
Hindi mo ako mahahawakan!
Kapayapaan!
Oh, nabangga mo ako! Ginoong pulis, kamusta?
Oo.
May tao dito.
Manahimik ka! Naku!
Aray! Aray! Aray!
Estatwa!
Wow! Nasa tindahan tayo ng laruan.
Walang anuman!
Tumabi kayo, mga babae. Kailangan kong magmaneho ng sasakyang ito agad-agad. Ito ang bagay sa akin. Mas mabuti pang matuto na akong magmaneho. Pero ang saya. Nagtago ako dito. Hindi. Hindi masyadong maganda ang lugar na ito. Pero may naisip ako. Gagawin kong bahay ang kotse. Mas magiging maayos. At magtatago ako dito. Ang astig na bisikleta, nabanga ako. Oh. Wow! Anong cute na teddy bear! Makeup! Gustong-gusto ko ito! Hoy! Tigil! Makikita mo ako kahit saan! At ang kahon ng laruan na ito ay perpekto!
Drawer! Ano?
Aha! Narito sila! Mga magnanakaw, hanapin natin sila. Wala dito! Wala dito! Hindi pa rin tamang lugar. Nakuha ko itong martilyo mula sa Minecraft. Gusto ko ito.
Wow!
Oh, parang ako ang nauna. Ano? Paano ka nagtatago? Paano ko nagawa yon? Sinabi ko sa'yo na huwag kang gumalaw at manatili lang.
Tara na!
Saan na ang natitirang bahagi ng grupong ito?
Ano? Sino yon?
Oh, wow!
Sino ang nandito? Eh, hindi kita nakikita.
Hindi! Hindi! Magyakapan tayo.
Huwag! Huwag mo akong hawakan! Sige, hindi ako mahawakan ng oso rito. Pero madilim. Tignan natin. Oh! May halimaw!
Palabasin mo ako! Palabasin mo ako! Nasaan sila? Hulihin mo sila!
Gagawin ko yan!
Anong gagawin natin? Talagang magandang lugar ito para magtago. Ay, ang baho doon. Hindi ako pupunta doon.
Ay, mga babae!
Sige. Uy, bagay nga sa akin ang kulay.
Hari!
Sobrang nakakadiri ito. Sana hindi ako makita ng mga pulis dito. Well, good luck, Nicole. Emma, kumakain ka ng popcorn nang wala ako. Akin ang kulay. Kahit ano, popcorn. Ang sarap. Hindi ako makakapasok dyan. Oh, shit! Humanap ng mas malaking timba.
Ang laki nito!
Sakto ito sa akin. Tara, pasok na tayo.
Magkubli sa likod ng poster.
Gumana ba ito? Well, kitang-kita mo.
Talagang makita mo ako.
Ahem. Oh, Pepsi!
At bagay ito sa kulay ko! Kailangan kong magtago! Aha! Itaas ang kamay! Wala nang tao dito! Nagtago na sila sa akin! Uha! Gustong gusto ko ang popcorn! Wow! Ang laki ng balde! Seryoso? Ayos yan! Gusto kong kainin lahat agad-agad! Sinong kumagat sa akin? Nahanap ko ang magnanakaw! Galing! Umalis ka na dito at ikaw ang susunod!
Dalawa na! May, hindi pa nga.
Mag-isip tungkol sa pagtakas!
Pinapanood kita.
Kaya sa loob ng isang taon,
Isang Pepsi na refrigerator.
gusto ko ng soda!
Para sa araw na ito!
Ngayon, lalabanan ko lahat sa loob ng ilang segundo. Mag-ingat! Walang tatakbo. Maghahanda ako ng ilan sa nakaraan sa ngayon. Aba, ihagis natin ito. Wow! Heto na naman ang ikatlong butas. Hoy, oh hindi! Tumakbo sila!
Salamat sa panonood.
Oh!
Itaas!
Isang gintong medalya! Salamat! Salamat sa inyong suporta! Wow! Ang saya-saya! Oh! Oh, ang sakit! Sandali! Pareho ito ng kulay ko. Walang makakakita sa akin. Gaya ng...
Tara, umangat ka! Nicole.
Doon! Ha? Ang nakakatawa nito!
Ang saya nito.
Aray! Huwag kang humarang! Isa akong punching bag! Papasok ako sa loob at magtatago ako!
Manirahan dito.
Sino ang nandito? Alam ko, kayo mga magnanakaw ay nagtatago sa lugar na ito. Wala sa likod ng kurtina. Maghanap pa tayo. Dumbbells! Okay, hindi ako nasa pinakamagandang kondisyon.
Hindi ko ito magamit!
Gumana ito! Table tennis. Oh, punching bag. Ah!
Shmori! Kasama niya ang Sony na iyon.
Tiyak na mayroong isang tao sa...
Oh. Wow, wow, wow.
May nahanap na akong isang hooligan, dalawa pang natitira.
Kainin mo!
Maging kung saan ka naroroon, huwag kang kikilos kahit kaunti. Narito na naman ang isa pang magnanakaw.
Ayos kami. Nasa labas ka.
Hindi ko maintindihan.
Naku! Saan ang pangatlo? Tingnan natin! Medyo magaspang yon. Narito ang pangatlo.
Isa ito sa mga nandun.
Mabuti! Kamusta?
Ah, pasensya na! Hindi ko... Pakiusap! Pakiusap! Huwag!
Sa totoo lang, naawa ko sa'yo. Pero isa akong pulis. Ito ang trabaho ko. Magaling! Liko! At Mary, maganda ka pa rin tingnan sa suot na ito.
Hoy!